Ngayon mga idol, panoorin na naman natin ang mga tirang binibitawan ni Kokoy Digos. Tira 1 na si Kokoy, pumasok, tira 2. Naganap ito mga idol sa General Santos City sa may Robinsons Mall. Ayan, sa Manny Pacquiao Teen Balls Tournament. Ayan. Tira 3 na si Kokoy Digos. Pagmasdan na natin mga idol kung maubos ba ni Kokoy ang tira 3, kung pumasok. Ayan, pumasok.
Bagong account na ko boss.
4 na ang kasunod ha. 4 na.
Kunin na yung mo.
Ayan, binagsakan, pinatras ang pamato.
Hindi ko
Yes, boss, para success ng dula nila Pino. Shout out kay Palawan, Saging.
Tira 5. Ayan, pinatras na naman para sa 6.
Ugma pa makadula otro si Putin, boss. I-live gyapon na to. Shout out kay Arman Davao Natividad og Ate Kuadap Manolo Tanapas. Thank you, thank you din, boss.
Tira 7. Pasok pa rin mga idol. No?
Ay, salamat.
Uubusin na siguro ni Kokoy Digos to mga idol.
Jonas, shout out.
Medyo nahirapan pa siya sa
Shout out kay boss ko Danilo na kumakain. Shout out, boss Danilo.
kasunod na bola mga idol. Tingnan natin. Ayan, pumasok.
Magpakabusog ka, boss.
Tira 7, tira 8 na.
Salamat po sa 10 star, idol.
Tatlong bola na lang.
Oh, boss, murag sulod na si Munoz o magdula.
Pag ganyan ka-open, abay maghintay na siguro ang kalaban sa next rack. Tira 8 na. Ayan. Grabe mga bitaw ni Kokoy Digos mga idol. Oh. Last 2.
Oh, salamat sa 10 star, boss Dreamers.
9. Tira 10. Ayan.
Yun, maganda. Ilang
Ubos na naman ni Kokoy ang bola mga idol.
Hiwalay na pagdating sa magulang ng bata.
Tingnan nga natin kung maubos ba talaga.
Albino Valiera. Sino po ba yan? TV Silvana.
Ubos nga, panalo si Kokoy.